Hello guys, good afternoon. Andito ako nakatambay ngayon sa Taipei Main Station. At ayan, maraming tao kahit ang Friday ngayon. Marami pa rin tao, marami siguro magbabakasyon. Ayan. Ako chill-chill lang muna ako dito. Meron akong malaking tinapay. At meron akong malaking bayabas. Chill-chill ako dito guys. Ako'y aalis. Naghintay ako ng oras ng alis ng train ko. At ako'y maghanap buhay sa malayong ibayo. <laughs> Malayong ibayo. At habang ako'y naghihintay ng aking, may dumaan. Ako'y naghihintay ng aking train, oras ng train. Chika-chika muna tayo. Kumusta guys? Ayan, dito tayo sa Taipei Main Station. Ayan, dami. Ayan, kuha. Ayan yung kuhaan dyan ng ticket. Natamad akong maglakad-lakad. Napakalaki kasi nito. Kasi galing ako sa baba, sumakay ako ng MRT. Akyat, akyat, akyat. Eh, mayroon akong dalang bag. Napagod ako. <laughs> Kaya, after kong kumuha ng ticket, dito, diyan, ang kuhaan ng ticket dyan. Yan yung, after kong kumuha ng ticket, nag-upo ako, upo ako dito kasi napagod ako. Bumili muna pala ako ng tubig. Dahil napagod ako. <clears throat> Ako'y maghanap buhay, start bukas. Bukas, start bukas, maghanap buhay ako ng isang buwan. At sana after ng isang buwan, meron na naman panibagong blessings na dumating, na darating sa akin hanggang makaipon. Dahil gagraduation naman, after ng graduation, pasukan na naman ng mga anak. So, ayan. Today pala ay birthday ng aking bunso. 18th birthday niya, pero wala ako sa tabi niya. Hindi ko siya kasama, hindi ko sila kasama.
Nakakalungkot. Wala talaga, ganun talaga ang buhay ng OFW. Lahat, dinadaan na lang sa iyak. <laughs> Kapag nalulungkot, iiyak mo, iniiyak lang namin. Pagkatapos ng iyak, wala na. Ganun lang talaga ang buhay. Kaysa naman ipipilit na magkasama, eh, kung hindi naman talaga pwede pa. Kaya, tiis-tiis muna. Maawa din ang si God na makaraos din. Oo, makaraos din. Dahil balang araw, magkasama din kami balang araw. Yun lang, ganun talaga ang buhay. Alam ko naman naintindihan nila ako. Malalaki na rin naman sila. At naintindihan na ako ng mga anak ko. Basta ang importante, nasuportahan sila, hindi sila nagugutuman, mapag-aral, diba? Kasi nagsisikap lang din naman talaga ako dito para sa kanila. Kasi kung sarili ko lang, ay nako, umuwi na ako. <laughs> Kung sarili ko lang, iniisip ko, umuwi na ako. Dahil kapagod na din. Nakakapagod mag-alaga ng mga taong hindi mo naman kaano-ano, di ba? So, ayan, kunting laban pa para sa, ano, sa future. Future. Hi guys, ganun talaga. Masarap dito kapag maganda ang trabaho, mabait ang magiging amo, magiging alaga. Pero pag hindi, maghalo ang luha at sipon, saka iyak kapag kay nalulungkot. Napakatagal ko na nag-abroad. Ilang years na ako nag-abroad? 6, 7, 8, 9, 10. Mag-11 years na. Pero, siyempre, nalulungkot pa din. Na-homesick pa din. Gustong-gusto nang umuwi, pero hindi pa pwede kasi bawal pa. <laughs> Wala pang ipon. Kasi nga, dahil may bahay, estudyante, pagkain, di ba? So, wala ding natitira kung halos sa sahod. Kung may matira man, konti. Ganun. Siyempre dito may mga kaltas-kaltas din naman. Hindi naman buo ang sahod mo. Ganun talaga. Kaya, yun lang guys. Happy birthday na lang sa aking bunso, Angel Diane Felizelda. Happy birthday na. Mahal na mahal kita. Aral lang mabuti. I love you. Mama. So hanggang dito na lang guys. At ay malapit na ang aking oras ng alis ng train ko. So ingat po tayo palagi. Bye-bye.